Ang ngayong buwan ng Setyembre, may malaking sorpresa ang S S at G S I S para sa lahat ng kanilang pensioners. Hindi lang basta pension na regular ninyong natatanggap kundi may karagdagang bonus na abot sa labindalawang libong piso at may siguradong dagdag pa sa inyong buwanang pensyon. Alam kong marami sa inyo ang matagal nang naghihintay ng ganitong balita, kaya siguraduhin ninyong manatili hanggang dulo ng video na ito dahil lahat ng detalye kung paano makukuha, sino ang sakop at kailan eksaktong mare-release ang benepisyo ay ibabahagi natin ngayon. Kung ikaw ay pensioner ng S S S o G S I S o may mahal ka sa buhay na umaasa sa kanilang pensyon, huwag mong palalampasin ito. Ang good news na ito ay hindi lang tungkol sa dagdag pera kundi tungkol sa kaginhawaan at seguridad at tulong lalo na sa panahon ng taas presyo at hirap ng buhay. Kaya samahan ninyo ako at sabay-sabay nating alamin ang buong detalye, mga kababayan. Malinaw na malinaw na ibinalita ng mga opisyal ng S at G S I S na ngayong Setyembre ay magkakaroon ng release ng dagdag na benepisyo para sa lahat ng pensioners. Abot ito sa labindalawang libong piso bonus, kasama pa ang garantisadong increase sa regular ninyong pensyon. Ang ganitong anunsyo ay matagal nang hinihintay ng milyon, milyong senior citizens at retirees na umaasa sa buwan ng pensyon bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng gastusin. Bakit nga ba ibinibigay ang labindalawang libong piso bonus na ito? Ito ay bahagi ng plano ng pamahalaan at ng mga institution gaya ng C A T E T X upang maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Alam naman natin na kada buwan ay pataas ng pataas ang presyo ng bigas at kuryente, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan, kaya't napapanahon ang hakbang na ito para hindi mahirapan ang mga pensioners na tustusan ang kanilang araw-araw na pangangailangan. Bukod sa one-time labindalawang libong piso bonus, ipinahayag din na magkakaroon ng siguradong dagdag sa buwanang pensyon. Ang ibig sabihin, hindi lang ngayong Setyembre kayo makakatanggap ng extra, kundi sa mga susunod pang buwan ay madadagdagan na ang regular ninyong natatanggap. Para sa maraming pensioners, malaking bagay ang kahit anong dagdag dahil bawat piso ay mahalaga para sa pang araw-araw na pamumuhay. Marami sa mga pensioners ang nagtatanong, kasama ba ako sa makakatanggap? Ano ang requirements? Paano ang proseso ng pag-claim? Huwag kayong mag-alala dahil ito mismo ang tatalakayin natin ngayon. Ang labindalawang libong piso bonus ay nakalaan para sa lahat ng pensioners ng S S at G I S. Ibig sabihin, kung kayo ay kasalukuyang tumatanggap ng monthly pension, automatic na makukuha ninyo ito. Hindi na kailangan pang pumila ng matagal o magsumite ng karagdagang dokumento dahil direktang ipapasok ito sa inyong existing account kung saan pumapasok ang inyong monthly pension ngayon. Isa sa mga pinakamalaking katanungan ay kung kailan eksaktong marerelease ang bonus na ito. Ayon sa opisyal na kalendaryo ng S S S at G S I S, sa kalagitnaan hanggang katapusan ng Setyembre, ay inaasahang ipapasok na ito sa mga account, kaya't siguraduhin ninyong updated at aktibo ang inyong account details upang walang aberya sa pagtanggap ng benepisyo. Isa pang bagay na mahalagang linawin ay kung bakit may kasamang guaranteed increase sa pension. Ang increase na ito ay bahagi ng matagal ng panawagan ng mga senior citizens groups at iba pang organisasyon na bigyan ng karagdagang suporta ang mga retirees. Matagal ang isinusulong na hindi sapat ang kasalukuyang halaga ng pension para tugunan ang lahat ng gastusin, lalo na sa mga may iniindang karamdaman. Kaya't ang hakbang na ito ay isang tagumpay para sa lahat ng pensioners na matagal nang umaasa sa dagdag tulong. Huwag kong titignan. Napakahalaga ng timing ng balitang ito dahil nasa huling bahagi na tayo ng taon. Marami sa ating mga kababayan ang naghahanda para sa dagdag gastusin tulad ng enrollment ng apo, bayarin sa bahay at syempre paghahanda para sa nalalapit na holiday season. Kaya't ang labindalawang libong piso bonus ay malaking tulong para mas maging magansang pamumuhay. Marami rin sa mga pensioners ang nagsabi na ang bonus na ito ay hindi lang para sa kanila, kundi para na rin sa kanilang buong pamilya dahil alam naman natin na karamihan ng mga lolo at lola ay tumutulong pa rin sa gastusin ng pamilya, maging sa pagkain, tuition ng apo at iba pa, kaya't ang bawat dagdag piso mula sa pensyon ay hindi lang para sa kanila, kundi para sa buong sambahayan. Kung ikaw ay nag-aalala kung paano makasisiguro na makukuha mo ang iyong bonus, simple lang ang sagot basta't ikaw ay aktibong pensioner ng S O G S I S at wala kang pending issues sa iyong account, automatic itong maibibigay sa iyo. Para sa mga may pending concerns gaya ng hindi updated na bank account o may problema sa records, mahalagang ayusin agad ito sa pinakamalapit na branch o online portal ng S S S o G S I S. Hindi rin natin pwedeng kalimutan na ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malaking programa ng gobyerno upang mas mapabuti ang kalagayan ng mga senior citizens. Ang layunin ay hindi lang pansamantalang tulong, kundi mas pangmatagalang benepisyo. Kaya bukod sa bonus at increase ngayong Setyembre, asahan pa na may mga susunod pang programa at hakbangin na magbibigay suporta sa ating mga pensioners. Bakit isipin ninyo kung dati ay kailangan pang magsakripisyo ang ating mga lolo at lola para pagkasyahin ang maliit na pensyon? Ngayon ay unti-unti nang nadaragdagan ito. At kung may pagpapatuloy ang ganitong klaseng programa, mas magiging magaan ang buhay ng mga retirees, mga kababayan, malinaw na ito ay isang napakalaking tagumpay, hindi lang para sa mga pensioners kundi para sa buong sambayanang Pilipino, dahil kapag magaan ang buhay ng ating mga nakatatanda, mas nagiging masaya at maginhawa ang buong pamilya, kaya't huwag ninyong palampasin ang pagkakataong ito at siguraduhin ninyong maayos ang inyong account at hintayin ang pagpasok ng labindalawang libong piso bonus at ang dagdag pensyon na ngayong Setyembre. At kung ito man ay ituturing na unang hakbang, panalangin natin na mas marami pang ganitong programa ang isulong para sa kinabukasan ng lahat ng pensioners. Ang mga lolo at lola natin ay karapat dapat lamang na makaramdam ng ginhawa, lalo na't sa kanila nagsimula ang pundasyon ng ating pamilya at lipunan. Kaya't ngayong narinig na ninyo ang buong detalye, huwag kalimutan na ibahagi ang balitang ito sa sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at kamag-anak. Siguradong marami pa ang hindi nakakaalam at kailangan nilang malaman ang tungkol dito, dahil ang good news na gaya nito ay dapat kumalat at makarating sa lahat ng karapat dapat na makinabang. Mga kababayan, tandaan ninyo, ngayong Setyembre labindalawang libong piso bonus at siguradong dagdag pensyon mula sa S S S at G S I S. Ito ay hindi chismis, hindi haka-haka, kundi opisyal na benepisyo na nakalaan para sa inyo. Kaya't huwag nang mag-atubili, siguraduhin ninyong handa na ang inyong account at hintayin ang pagdating ng blessing na ito. Mga kababayan, isipin ninyo kung gaano kalaking tulong ang hatid ng labindalawang libong piso bonus na ito. Para sa iba, maaaring pambayad ito ng mga naipong utang, para naman sa ilan ay pandagdag sa pang araw-araw na pagkain, at para sa iba pa ay maaaring ipunin bilang emergency fund. Hindi biro ang ganitong halaga, lalo na kung sabay pa itong matatanggap ng milyon, milyong pensioner sa buong bansa. Kung tutuusin ang ganitong uri ng bonus at increase, ay hindi lang basta pera, isa itong simbolo na naririnig ng pamahalaan ang hinaing ng mga nakatatanda. Alam nila na hindi sapat ang maliit na pensyon para mabuhay ng maginhawa, kaya't ang pag-apruba ng dagdag at bonus na ito ay nagsisilbing sagot sa mga panawagang matagal ng ipinaglalaban ng mga senior citizens groups. Ngayon baka may ilan sa inyo ang nagtatanong, paano naman ang mga pensioners na nasa malalayong lugar o nasa probinsya? Paano kung walang access sa branch? Ang kagandahan ng sistemang ito ay nakabase ito sa inyong bank accounts. Ang ibig sabihin, kung saan pumapasok ang inyong regular pension, doon din papasok ang bonus. Hindi na kailangan pang bumiyahe, pumila o maghintay sa opisina, kaya't mas madali, mas mabilis, at mas convenient ang proseso. Ngayon pa man, para sa mga may problema sa account o mga pensioners na hindi pa updated, ang kanilang records. Mahalagang kumilos agad, huwag nang hintayin pa ang susunod na buwan bago ayusin. Magpunta na sa pinakamalapit na branch o gumamit ng online services, ang S S S at G S I S para siguradong walang magiging aberya sa pag-release ng bonus at increase. Tandaan, ang labindalawang libong piso ay hindi maliit na halaga para ipagsawalang bahala. Marami ring nagsasabi na sana ay maging regular ang ganitong uri ng tulong. Totoo naman dahil kung taon, taon ay may dagdag na bonus na tulad nito, mas magiging magaan ang buhay ng mga retirees. Subalit kahit pa one time lamang ang labindalawang libong piso ngayong Setyembre, malaking bagay pa rin ito. At higit sa lahat, ang garantiya na may dagdag sa buwanang pensyon ay patunay na tuloy-tuloy ang suporta para sa mga nakatatanda. Kung titingnan natin, napakalaki ng papel ng mga pensioner sa lipunan. Marami sa kanila ang patuloy pa ring tumutulong sa pamilya, nagbibigay ng payo,